Niya. Pero pag naandun ka na pala sa sitwasyon yun, yung feeling mo na, shit, hinaharas ba ako? Pinagtitripan ba ako? O winawalang yalang talaga ako ng Bureau of Immigration Officer? Hi guys, welcome back to my channel. Si Cezarkarl po ito. And if you are new here, please do subscribe, hit the notification button, and comment down below kung ano pa at itatanong nyo. So, ang vlog na ito is regarding to sa nakakatrauma kong experience sa Pilipinas. Imagine, or 15 years na ako nandito sa abroad, 13 years ako with the same company, eh, naka-experience pa ako ng so-called hinaras ba or hindi ko alam, or napagtripan ba, or hindi lang feeling well yung immigration officer na nag-assess sa akin sa immigration prior to boarding the airplane pabalik dito sa UAE. So, ikwento ko muna, brief ng kaunti. Alam naman natin na during pandemic ay hindi tayo nakatravel. But since 2019, paulit-ulit naman ako pabalik-balik sa Pilipinas, dalawang beses lagi because of the help ng Cebu Pacific. Kasi nga, mura yung ticket. So, yearly, pag hindi twice, at least once a year ako nakaka-uwi. And last nga na umuwi ako is May 2019. So, after this whole pandemic, nagluwag ang Pilipinas. So, nakauwi ako nung May 8. And binigyan ako ng boss ko ng 25 days only para magbakasyon kasi nga last January eh, nakakapagbakasyon na ako. And portions of that is kinain nung COVID situation na nangyari sa akin nung while nasa abroad. Ay June 3, pabalik na ako dito sa UAE dahil nga nakumpleto ko na yung 25 days. I am sad. Lungkot ako. Basta yung lungkot kasi nga eh, after 3 years, nagbakasyon ka ng 25 days and tapos na. Kasi iiwanan mo ulit yung pamilya mo, iiwanan mo yung mga kaibigan mo. At the same time, babalik ka na naman sa realidad na magiging OFW ka na naman. So, ang flight ko is via EK. Ang flight ay 6:15 p.m. ng June 3, 6:15 p.m. Around 1 o'clock, nasa airport na ako. Nakapila na ako. Around 1:55, nag-start na yung check-in ng EK going back to Dubai. So, ang daming mga airlines na papunta ng Dubai or somehow ang final destination is Dubai, such as Singapore Airlines, I think Cebu Pacific ay kasabay din, Etihad and Qatar and Emirates Airlines, I guess. So, limang airlines ang sabay-sabay na almost the same flight or magkakasunod.
So, sa haba ng pila, sa dami ng siguro ng pasahero, na natapos ako ng check-in around 3:30. So, after ng check-in, lumabas ako to meet a friend para i-hand over yung regalo ko. So, sabi niya, by the time na around mga 4, dapat ay nakabalik ka na sa airport, which is nangyari. 4:15 ay nakapila na ako sa immigration. So, mga 4:30, napapila ako kay Miss Lobrin, Louella Lobrin ng Bureau of Immigrations para nga magpass sa immigration at saka mag-final screening. Pero nung dumating ako sa pwesto niya, nag-good afternoon ako. Sabi, "Good afternoon, ma'am," sabay abot ko ng aking passport at saka ng aking boarding card at saka ng EOC. So binuklat na ng binuklat ng binuklat yung passport ko. Binuklat na. Sabi niya sa akin, "Nasaan ang contract mo? Verified contract mo?" So sabi ko sa kanya, "Ma'am, hindi na po kailangan ng verified kasi returning OFW po ako. At the same time, 13 years na po akong nasa company ko since 2009 and pabalik lang po ako sa company ko. So, hindi ko na po kailangan ng verified contract." At nangatwiran din ako na sinabi ko na, "Ma'am, naghanap po ako ng mga dapat gawin kasi nga almost after 3 years, first time ko na ulit umuwi ng Pilipinas." Ako yung tao na very much kailangan ay organize, sure, walang problema. So sabi ko, "Ma'am, ang kailangan lang po namin ay OEC." Pero sumagot si Miss Lobrin, sabi niya, "Eh kailangan ko eh, gusto ko makita yung verified contract mo." Sabi ko, "Ma'am, hindi na po kami nagpapa-verified contract. At the same time, ang contract po ng UAE, eh online po lahat. If you want, kaya ko pong i-download siya at ibibigay niya." Sabi niya, "Hindi, hintay mo lang." Tapos may kinuha siyang maliit na papel na sinulat na sinulat niyang ganyan. Sabi niya, "Oh, ayan, balikan mo yung boarding card mo. Pagkatapos mo, hindi ka na kailangan pumila." So, kinabahan na ako. Sabi ko, bakit ako nagganito? Hindi, wala naman akong, ano, I mean, isa akong masunurin, isa akong super updated lahat ng mga documents ko. Hindi, ang nag-sink in agad sa akin na ang questions is, bakit kailangan ko pang magpa-verified sa POEA? Kasi binigyan niya ako ng maliit na papel eh. Sabi niya, "Pumunta ka sa POEA, pa-verified mo ito. Itong request ko." So, eto siya. Papakita ko siya or kung hindi ko pa, basta somewhere magpa-flash siya dito. So, doon na parang biglang binuhusan ako ng malamig na tubig na for the first time, parang ngayon lang ako, feeling ko na-harass ako, feeling ko pinag-initan ako. So, kinuha ko si papel. <clears throat> So, pagkuha ko sa papel, nagtanong-tanong ako kung saan ang POEA. So, tumakbo agad ako kasi knowing na I have only like an hour and a half para matapos ko lahat ng mga pangyayari. Pagdating ko sa POEA, Mapaiyak na talaga ako. Sabi ko, "Sir, ano ba naman problema? Naghanap naman ako ng mga dapat na gawin doon sa mga returning OFWs. Pero ang nakalagay lang, I have to generate my OEC if I am a returning OFW." At the same time, sabi ko, "Sir, nalimutan ko lang ang pangalan but it's nakatatak doon sa maliit na papel. Sabi ko, "Sir, bakit naman po kami ginaganito?" Nung tiningnan ng officer ng POEA na during that day sa airport, ng POEA officer, sabi niya, "Sir, bakit ka hinahanapan ng ganito? Eh kitang-kita naman sa passport mo na dalawa na yung tatak mo, dalawa na yung visa na same company, visa ng UAE or working visa sa UAE, dalawa na yung nakatatak, isang expired at saka isang current." So sabi niya, "Of course, makikita naman na returning OFW ka. At the same time, ayan yung iyong mga travel, di ba? Nag-travel ka nung just December, nung February 2019, bumalik ka ng May 2019. So that means returning OFW ka and you don't have to get a verified contract." Yun ang sinabi. Pero hindi ko alam kung may rules ba. So sabi ko, "Sir, ako nga po, eh, natatrauma ako kasi ay, alam mo yung simpleng bagay na ganun pala, na akala mo sa iba, ang arte naman yan nila, tinanong lang naman, pinabe-verified lang yung contract, pinatatakbo lang, eh, magaganyan. Pero pag naandun ka na pala sa sitwasyon yun, yung feeling mo na, shit, hinaharas ba ako? Pinagtitripan ba ako? O winawalang yalang talaga ako ng Bureau of Immigration Officer o BI Officer? Kasi parang wala ka namang kasalanan, updated ka, sumusunod ka sa batas, pero bakit ka nakakaranas ng ganitong panghaharas? Panghaharas, hindi yun ang term na ginamit ng isa kong kaibigan. So sabi nung sa POEA, balik tayo sa POEA officer, sabi ng POEA officer, "Huwag ka mag-alala sir, tutulungan ka namin at ikaw naman ay walang nilabag at saka kitang-kita naman na updated lahat." So yung OWWA ko updated until 2004 or 2023 ata, next year pa. So chinek niya ng chinek, habang chinecheck siya, nailing siya ng nailing. Sabi niya, ngayon lang ito na kitang-kita naman ang history ng iyong travel at saka ng iyong kumpanya na iisa since 2009 at saka nandito sa history mo ng pagkuha ng OEC na iisa yung company mong babalikan. Pero ano kaya ang dahilan? Bakit siya ganon? So after like around 15 minutes, na tinatakan niya, sabi niya, "Sir, ito yan, nilagay ko na dito na updated lahat sa PhilHealth mo, SSS mo, POEA mo, at saka OWWA mo na updated ka, na wala kang problema at returning OFW ka with the same visa do sa company.
So, hindi ko alam kung pwede ko i-flash siya dito. So, nang pagtingin ko, okay na, nakatatak na. Dinala ko ulit kay Miss Lobrin, Louella Lobrin ng Bureau of Immigration kasi doon na kailangan ako bumalik. Hindi na nga naman ako pumila as advice. So, inabot ko lang siya without even talking about anything. Kinuha niya. Pagkuha niya, kinuha niya ulit yung passport ko, tapos binrowse niya ng isa-isang ganyan. Binrowse niya. So that means, tiningnan niya ulit kung talaga bang may dalawa akong visa, which is siguro nakita niya, at yung history ng aking mga travels. Tapos binaba niya ganyan, tapos nag-type siya na nag-type na nag-type na nag-type na nag-type. Siguro mga 3 minutes siya nagta-type, tapos titingnan ulit niya yung passport ko, type ulit siya ng type. Disclaimer po, hindi po, itong video pong ito ay hindi para mang-encourage na mang-bash, mang-lait, or gawa natin ng ibang problema or gawa natin ng mga TikTok or mga video ang Bureau of Immigration Officer na nag-assess sa akin. So kaya nga lang po, parang doon, habang nakatayo ako doon, which siguro mga around 3 to 4 minutes akong nakatayo sa harap niya, nagsisink in sa akin yung trauma, yung physical stress, emotional stress, kasi nagsama-sama na eh. Malungkot ka dahil babalik ka na ng UAE. Iiwanan mo ang pamilya mo, iiwanan mo ang nanay mong may sakit, iiwanan mo ang mga kaibigan mo, babalik ka magtrabaho. After 3 years, yung 25 days is very short para makapiling mo lahat ng mahal mo sa buhay. At pagdating mo sa airport, bubulagta pa sa'yo yung ganitong klase ng pag-hold. So parang ako talaga, yung damdamin ko, maiiyak ako, traumang-trauma ako sa sitwasyon. Tapos ganito ang nangyari. After siguro mga 4 minutes na nagta-type siya na nagta-type, binalik niya sa akin yung papel. Sabi niya, pumunta ka dun sa pila, mga ibang pasahero, patatakan mo ito dun sa officer doon. So sabi ko, nagtanong ako, ma'am, bakit po? Basta patatakan mo, sabi niya gano'n. Kinuha ko siya. Pagdating na pagdating ko dun sa mga taong nag-i-interview, dun sa mga officers na naandun sa left side, napa-hysterical ako. Sabi ko, sir, ano ba naman nangyari? Ano bang may problema? Returning OFW po ako. Bakit po kami nyo ginaganito? Ano pong nakasalanan ko? Wala po akong kasalanan. Naggaganon na ako. Tapos kinalma ako ni sir. Napakabait. Kung sino ka man, sir, hindi ko nakuha ang pangalan mo. Napakabait ni sir. Sabi niya, easy ka lang, sir. Easy ka lang. Gagawa natin to ng paraan. Hindi ko alam kung anong problema mo, pero aayusin natin to. Hindi ka namin hinaharas, hindi ka namin ini-stress. Pero kalma ka lang. So ako, napakalma ko ng konti, pero hindi ko mapigilan yung emotion ko na wala akong kasalanan. Dapat wala akong dinelay na bayad, wala akong lahat updated. So bakit ako nakakaranas ng ganito? So after ma-check, nagsasabi ni sir, ano bang, sir, sabi niya sa akin nung officer na BI na lalaki na dapat magpa-final stamp ng papel na maliit na request.
Sabi niya, sir, hindi ko malaman kung bakit ka, Sabi, Mr. Cesar, hindi ko alam kung bakit kayo ginaganito ng officer. Tinatanungin niyo siya kung anong dahilan at bakit. Kasi ang record mo dito, tama naman yung OEC mo. Tapos ilang beses kang dumating, ilang beses kang pabalik-balik na. Sabi ko nga, sir, wala nga, yun nga ang aking problema eh. Nagpapabalik-balik nga ako dito. Thank God, gawa nga ng Cebu Pacific kasi nagmumura siya ng ticket. Kaya nga lang, hindi ko alam kung bakit after 13 years ko sa company or after 15 years kong bilang OFW, ngayon lang ako naharas ng ganito, sabi ko sa kanya. Sabi niya, sir, hindi naman harassment yan. Gusto ka lang talaga niyang i-verified or baka ikaw ay pabayaan mo na, sir. Kasi medyo baka pressure na si ma'am na magtrabaho, ganyan-ganyan sa dami ng pasahero ngayon. Sabi ko, sir, hindi naman ganun kasi nga ay ako, bago ako umalis ng UAE, chinek ko muna kung anong mga kailangan, kung anong dapat kong gawin. Pero ang nakalagay lang OEC, hindi ko na kailangan magdala ng verified contract since I am a since registered na ako since 2010 as per dun sa POEA na maliit na papel. Sabi ko, hindi ako nagpalit ng company, same company. Nagpalit ako ng posisyon pero it's the same company. Sabi niya, hindi ko nga malaman, sir, siya lang ang makakasagot kung bakit kanya kasi based on your record, tama yung lahat ng record mo. Wala kang walang iba, tama yung OEC mo, nag-match doon sa OEC na naka-apply sa'yo. Sabi ko, sir, oo nga eh. Sabi, hayaan mo na, sir, good to go, have a safe travel. Tinatakan niya yung maliit na papel, tapos sabi niya, oh, balik mo na, kuhain mo na yung boarding. Pagbigay ko ng maliit na papel kay Miss Lobrin, Louella Lobrin ng Bureau of Immigration, sa cubicles, inabot ko, hindi ako nagsasalita. Tumagal pa siguro ako ng mga 30 seconds dahil tiningnan niya pa, tas binalikan niya yung passport, tas tiningnan niya yung mukha ko, tas binalikan pa niya ganyan. Tas saka lang, inabot niya sa akin yung boarding card. Etong pangyayaring ito, kung ilalagay mo sa context, parang kinuwestiyon ka lang. Kaya nga lang, ang tanong ko eh, anong dahilan? Kita naman sa record, sa OEC record ko, na iisa yung company ko since 2010 at babalikan ko lang yung company ko at legal yung aking pag-stay, legal yung aking visa, valid, at yung OEC ko is valid. Hindi ka naman makakakuha ng OEC kung hindi ka returning OFW with the same company. Hindi naman magre-reflect siya, di ba? At the same time, based on my passport alone, may dalawang visa ako na nakalagay ay yung company name ko. So, dun ako yung di ko maipaliwanag. Until now. Dala ko yung stress, dala ko yung trauma.
Na simpleng i-hold mo ako ng wala naman dahilan, wala namang problema, wala naman akong nilabag na batas, eh, nagpo-pour out sa akin yung stress physically, emotionally, mentally, at saka yung trauma na dinulot sa akin. So, the bottom line is, kahit pala ikaw ay super legal, super ayos ang mga papel mo, eh, pwede ka palang isubject sa, ewan ko, harassment, pag-iinit ng ulo, napagtripan lang. Eh, nalulungkot ako kasi nagta-travel naman ako, lumalabas ako ng ibang bansa eh, aside from the Philippines. Sa UAE itself, ang UAE, ang trato sa amin ay tao. Magalang. Walang problema. Sa ibang bansa, ganun din. Tatanungin lang, ilang araw ka mag-stay dito, anong purpose mo. Tapos na, you're free to go. Pero sa mismong bansa natin, sa mismong bansang Pilipinas, kaya ka palang itrato na parang walang kwentang tao na hindi, ewan ko, yung feeling na ganito is sobra. So, again, ang target ko lang po nito, ang intention po ng vlog na ito is para po ma-aware lahat ng kapwa ko OFW na kahit pala tayo ay returning OFW to the same company, with the same company, eh kaya ka palang i-subject sa ganong interrogation? Hindi ko alam. Kasi mismong yung POEA officer at saka yung lalaking Bureau of BI officer na nagtataka sila kung bakit ako tinatanong at ginawa ng pinabe-verified lahat ng aking ano, kahit ang laki, ang yung history ko naman ng travel eh naandun. So, ipa-flash ko yung aking, siguro ipinalash ko na way back, naka-flash po yung aking passport. Siyempre, erase yung mga details. At saka yung from the first time na visa ko doon sa aking company at yung the latest na visa ko sa company. At the same yung record ko ng EOC at saka yung maliit na papel na ni-request. Kasi nagtaka din ako kaya sinasabi verified contract lang. Pero nung nakita ko yung papel, ang dami nang hinanap niya, pinabe-verified lahat. So again, hindi po intention nito ay mag-create ng bashing dun sa mga officers ng Bureau of Immigration. I respect lahat ng government office ng Pilipinas. I respect the office ng Bureau of Immigration. However, alalahanin niyo lang po, ang gusto ko lang pong iparating is yung trauma na nung nasa time na nakatayo ka doon at nung kino-question ka despite of following all, yung obliged ka sa lahat ng rules and regulation bilang isang OFW, tapos na ganyan ka pa, eh, Sobra. So maraming maraming pong salamat. Kung meron po kayo katanungan regarding po dun sa pangyayaring ito sa akin, please hit subscribe, comment down below, hit the notification para ma-update kayo sa susunod na mga videos ko. Ito ay eye-opener lang na kahit pala kita dun sa history mo, o 13 years ka na sa company mo, na OFW ka, same company, eh pwede ka pala maging subject sa interrogation, harassment ng Bureau of Immigration. Kay Madam Louella Lobrin, ma'am, hindi po intention nito ang ano, kaya hindi po nito intention na mag-create ng bashing sa'yo. Pero ang intention ko po ay bakit po kaya? Kasi kahit po yung isa niyong kapwa BI officer, hindi din niya makita kung anong dahilan. Pasensya na po, wala po akong gustong i-bash, wala pong akong gustong i-create ng chaos sa pangyayaring ito. Pero iniulit ko po yung trauma ko. Kung uuwi pa ba ako ng Pilipinas, eh naandun.